Tinawag ng Armed Forces of the Philippines na bagong plot o diskarte ng makakaliwang grupo ang nakabibiglang pagbaligtad ng dalawang environmental activist na nawala umano nitong entrada ng Setyembre. Sa pahayag na inilabas ni A F P spokesman Colonel Medel Aguilar, inamin nitong may pagkamalalim ang napagplanuhang ito ng umano'y makakaliwang kilusan matapos ipahiya ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa sarili nitong press conference. Ikinalungkot ng N T F L C A C ang biglaang pagkambyo nina Jed Tamano at Jonila Castro. Ayon sa N T F L C A C, pakiramdam nila ay trinaydor sila dahil sa expose nina Tamano at Castro na pinilit lang umano silang pasukuin at papirmahin ng sinumpaang salaysay ng militar. Ginawa ng dalawang aktibista ang pahayag sa gitna mismo ng press conference ng L C A C sa may Plaridel, Bulacan na para sana mabigyan ng linaw ang pahayag ng gobyerno nga nagbalik loob ang mga ito mula sa kilusan. Nanindigan ng L C A C sa posisyon ng seventieth Infantry Battalion sa ilalim ni Lieutenant Colonel Ronel de la Cruz na silang sumundo umano sa dalawa sa tawag ng kaibigan ng mga itong isang alias Ate sa bahagi ng Guagua, Pampanga. Una nang itinanggi ng Orion Bataan Police na may nangyaring abduction sa dalawang babae nitong nasabing buwan. Kahit aminado ang task force na sila'y naisahan, patuloy lang umano ang press conference na mabuti ang layunin ng L C A C para bigyang linaw ang nasabing kaso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.